Yan, good afternoon guys. Nandito ako sa isang park dito sa kalapit ng aming kampo. Yan, makikita niyo yung mga green na Bermuda. Dito yan sa aming kampo. Yan, medyo mainit ang panahon guys kasi dito lang may signal kaya dito ako nag-internet. Pag umuwi ng kwarto guys, wala nang signal, kaya sa aking mga subscriber, mga silent viewers, uh, mga member at super chatter ko, maraming salamat sa inyo guys sa inyong patuloy na pag-watch or panonood sa aking mga upload video. Pasensya na kayo kung hindi kayo, kung kayo nagagalaan sa inyong mga live or mga premiere kasi napakahirap talaga ng signal guys. Sa totoo lang, gusto kong pumunta sa inyong mga live or mga premiere pero hindi ko kayo mapuntahan. Kaya ako humihingi ng pasensya sa inyo, hindi ko man kayo mapuntahan ngayon pero andito pa rin ako at suporta pa rin ako sa inyong mga YouTube channel. Pasensya na kayo guys, may araw din na para sa inyo na mapupuntahan ko kayo. Sa ngayon guys, hindi pa talaga ako makapunta dahil dito napakahirap ng signal sa aming location. Malayo na kasi sa ano to, Kabayanan. Province kasi itong lugar namin, bali province ng Tabuk, Saudi Arabia. Kaya ang hirap ng signal. Kaya ipagpaumanhin nyo kung hindi ako nakakapunta sa inyong mga premiere live or mga ina-upload na video, hindi ko kayo napupuntahan. Pero patuloy pa rin ako nakasuporta sa inyo guys. Hintayin nyo lang yung magkaroon ng magandang signal or ang location ay halimbawa mapalitan na ako ng malipat ako sa ibang lugar, mayroon ng magandang signal doon, makakapag-support na ako sa inyo guys. Kaya sa ngayon, humihingi ako ng pasensya sa aking mga subscriber, mga followers, mga silent viewers. Pasensya na kayo guys. Yun lang guys, update lang para alam nyo kung bakit ako hindi nakakapunta sa inyo mga live or mga ina-upload na video, hindi ko kayo nabibisita. Kasi napakahirap talaga ng signal guys, sa totoo lang. Sa kwarto, walang signal doon sa aming kwarto. Sa sobrang dami ng tao dito sa aming kampo, wala na signal. Kinain na ng ano ang signal, kaya hindi na makapag-upload. Bihirang-bihira lang magka-signal guys. Ayun lang guys, in-update ko lang kayo sa aking situation ngayon kung bakit di ako nakakapag-upload at nakapag-live sa aking YouTube channel. Maraming salamat guys. Uh, sa mga hindi pa nakasubscribe guys, huwag kalimutan mag-subscribe kay Unisan Pinoy O F W Vlog. Uh, at pakihit na rin ang notification bell para updated kayo sa mga ina-upload ko mga video. Maraming salamat po. Bye bye.